Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, nag-rebuttal po tayo sa incumbent sumbaterong members of the House of Representatives na si Abante. Paikot-ikot lang yung panunumbat niya eh. Kaya nakakasawa siyang pakinggan at pagtuunan ng pansin. Basura eh. So bago po tayo tumungo sa finaling paksa natin sa video na to, inaanyayahan ko po muna lahat ng mga Filipino na sumali o mag-join sa FB group na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang nila ay 1,500 na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasisurvey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang 1% ng 65 million ay 650,000 at ang 1% naman ng 650,000 ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 or kahit gawin pa nilang 2,500 ang nasa-survey nila? Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol.
Tama.
Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol. So sa grupo na to na Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino.
So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang FB account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educative opinions or sentiments, #netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So ngayon naman mga idol, panoorin naman po natin ang part na kung saan napahiya si Gabriela Representative Brosas sa mga sagot ni Tatay Diggs. Tara guys, let's go!
Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, again, i-reiterate ko lang, Mr. Chair, yung reminders, no, na hindi magsabi ng pagmura, siguro, kasi sanay po yung nakaraan, kahit po sa Senate hearing, may mga ganun, ano?
Tapos,
Respeto naman sa atin dito, and sana po concise sa pagsagot, kung ano lang ang tanong, yun din lang ang sagot. At i-defer ang mahahabang eksplanasyon kasi
So, ganun si PRRD, anong magagawa mo, di ba? Pakialam namin sa mga sinasabi mo, Brosas.
nakikita nyo naman, Mr. Chair, madami talagang gustong magtanong ngayon eh.
O, tapos,
Kaya sana po ganun yung ano, no? And simple lang naman po yung mga tanong ko. It has to do with the, kung ano din yung mga
kaya mo yan, te, kaya mo yan. Puro ka a, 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 ay.
sinabi ng dating Pangulo doon sa Senate hearing. Yan, Mr. Chair, first yung observe decorum. Tapos, syempre, tulad po ng sinabi ni Chairman Abante, hindi po tayo mangingimi na mag-point of order kapag nilabag po itong mga ito.
Tapos, o sige na, bilisan mo.
Yon. Now, Mr. Chair, I would like to direct my questions, Mr. Chair, to Rodrigo Duterte.
Ano yan?
Mr. Chair, noong October 28, sinabi ni dating Pangulong Duterte, under oath, sa harap ng Senado, and I quote, "I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis. Pursuant to my order, ako ang managot."
Paulit-ulit sila eh, no? Ikot-ikot lang, ano ba? Kahit ako, nahihilo na eh. Talaga sa mga question ng mga to, no? Paulit-ulit.
Nakakairita pakinggan ng puta.
At ako ang makulong, wag yung pulis na sumunod sa order ko.
Tapos?
Ang tanong natin, Mr. Chair, the families of innocent extrajudicial killing victims are present. Yun po yung pinagsalita nyo kanina.
Anong question doon?
So can the former president look them in the eyes and say once more that he takes full legal responsibility for the deaths of their loved ones, Mr. Chair?
Saan ang question doon? Ang gulo mag-ano nito eh, no? Ano yun? Saan yung question doon?
Mr. President,
What's the question?
Oo nga, what's the question? Ang gulo nito eh, no?
what is the question? Can you repeat the question?
Mr. Chair, sinabi niya po na full responsibility. So, Mr. Chair, totoo ba yan?
Correct. Very correct.
Yan na, sinagot ka na ah.
Since I was a president, and there was this, until now, serious problem about drugs, I had to issue or make a policy statement about drugs. At all that happened, yung nangyari pursuant to my order to stop the drug problem in this country, akin yun. Akin na akin yun. Ako ang nagbigay ng order kasi ginawa nila illegal or legal,
OMG. Dapat wag kasama ang illegal, Mr. President. Ah, dapat yung legal lang, mahal na Pangulo. Hindi mo dapat saluhin yung mga illegal. Lalo na't wala ka namang ganong command, di ba? Na sige, gumawa kayo ng illegal dyan, patayin niyo yung mga yan. Wala namang ganun eh. Di ba? Sana po din yung sinama yung illegal. Dapat yung illegal sa mga mapang-abusong pulis yun. Bahala sila dun, di ba? Di mo naman kasi command yun eh. Dapat di mo sinama yung illegal, Mr. President.
akin yun. I take full responsibility for it.
Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Yun po yung tanong ko. Yung families of innocent extrajudicial killings, kayo din.
File the case in court.
Mr.
Tama.
Chair.
Walang problema. Nandiyan ang korte.
Tama.
Yes, Mr. Chair. Second question ko. Responsable kayo kasi polisiya nyo yon. Kumbaga, tatak Duterte. Dahil polisiya nyo rin yan, tama ba? Sa Davao, nung nasa Davao pa kayo. Tama ba na tawagin po itong Davao model or Davao style? Mr. Chair?
What kind of question is that?
I cannot control the semantics of nomenclature.
Mr. Chair, yes or no?
Ano tong gaga na to? Ini-explain nga ni PRRD yung sagot niya. Alam mo ate, wala kaming pakialam kung yes or no yung question mo. Eh ganun siya magpaliwanag sa mga questions eh. Anong pakialam mo?
Davao style.
Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
<laughs> Yan kasi, huwag ka kasi magmamagaling ate. Ano ba yan?
Mr. Chair, tayo po ay nasa investigasyon kasalukuyan, Mr.
Yes, but you are not an investigator.
Chair.
Why are you asking me to answer yes or no?
Mr. Chair, tinatanong ko lang
Oo nga, tama, di ba? Investigador ka te, ha? Representante ka lang ng Gabriela. Okay? Baka nga wala ka pa sa 1 million votes, te. Ha? Gabriela ka lang. Hindi kayo representante ng buong Pilipinas. Okay? Gabriela ka lang, te. Yan lang ang masasabi ko sa'yo. Kaya huwag kang mag-astang investigadora ka dyan. Taing to eh, no?
Point of order.
Session suspended.
Sino ka? Di ba? Sus. Saka binalaan na kayo ni Attorney Panelo, di ba? Stop asking stupid questions. Gaya ng ginagawa ni Brosas. Di ba? Nagmamagaling ka, te. Huwag ganun. Di ba? Sinabihan na kayo eh. Alam namin na nag-iinit kayo kay PRRD. Pero di nyo kinokontrol mga sarili nyo eh, no? Then you will get what you deserve. <laughs> Ganun lang yun. Di ba? Ayoko nang pahabain tong video na to, guys. Kasi maiirita lang kayo sa mga question niyang nonsense at paulit-ulit lang sa totoo lang. Ulit-ulit lang lahat ng question eh. Nakakairitang pakinggan sa totoo. Kaya nga dapat talaga din niya lang pumunta si PRRD dyan eh. Kasi nga nasabi niya naman na lahat sa Senate eh. Pero okay pa rin na pumunta dyan si PRRD para makaharap niya itong mga buhok na to. And in fairness sa kanila, lahat naman sila magagalang mag-question mga idol. Sinunod nila yung caution or paalala ni Attorney Panelo. So maraming maraming salamat po dyan sa Tuwad Comedy. At salamat din dahil pinatunayan yung hindi kayo duwag comedy. Pero in fairness guys ha, nagmo-monitor pala sila sa mga DDS vloggers ha. So shout out po sa nanonood dyan. So guys, ayoko nang pahabain masyado to dahil marami pa ako na magsasabi sa inyo. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.